Dito sa statement na ito ni Harry Roque, napansin ko, nauutal etong gagang to. <laughs> Para bang kinakapos siya sa kanyang hininga. Hindi natin sigurado, pero sa itsura niya, sa tingin ko hindi siya normal. Pangalawa, hindi rin siya um, healthy sa tingin ko. Kawawa. Kawawa, pero deserve niya yan. Gusto niyang kawawain ang sarili niya. Nagpakababa kasi etong litsugas na ito. Ayan ang kinasadlakan mo. Ngayon, nagpapakalat na naman ng fake news. Haka-haka mo lang yan, Harry Roque. Kasi ang sinasabi ng mga D D S, bayad daw si Vice Ganda kaya um, tinitira si Digong. Lalo na daw doon sa nangyari nga sa concert nito kamakailan sa Araneta, Araneta Coliseum. Oo, totoong bayad si Vice Ganda. Tanga ba kayo? Eh, performance yan. Concert yan. Natural may bayad siya dyan. Pero, yung sinasabi niyong bayad para uh, tirahin si Digong, <laughs> nasa pool ba? Kaya kayo nagngangalangal? Baka kasi nasa pool. Ang simple, no, ng ginawang skit, ang simple ng sabihin na natin uh, joke, patawa ng isang Vice Ganda, pero patok na patok. At syempre, galit na galit ang mga diehard. Ito naman si Harry Roque, uh, ayan, nagpapakalat na naman ng fake news para sa mga D D S fanatics daw. Yan naman yun eh. Kayo, na mga D D S, ang pinaniniwalaan nyo yung mga katulad ni Harry Roque, yung mga itsura ni Harry Roque, yung mga ikinikilos ni Harry Roque na walang kaduda-duda, baliw at may sayad. Yan ang paniniwalaan nyo, por Diyos por Santo. <laughs> Sabi niya kasi, netong si Harry Roque, si Martin Romualdez daw ang nagpapasahod kay Vice Ganda. Uh, lahat na lang sa kanila daw. Mm, ganyan. Anyway, dahil uh, yung kumpanya daw ay si uh, Tambalus, ah, si Tambalustay, um, Tambaluslos, ang tawag ba nila? Anyway, kay, kay, kay Martin Romualdez ang nagpapasahod. Uh, dahil siya nga ay isa sa mga may-ari daw. Ganyan. Anyway, kung ano man yung gusto sabihin natin si Harry Roque, nagpapatawa po ba kayo, Mister Harry Roque? Talaga bang gusto niyo i-connect lahat ng bagay <laughs> sa mga, sa mga kalaban niyo sa politika? Ang saklap kasi, ang sakit totoo na nadali kayo ng isang Vice Ganda at gusto niyong i-boycott si Vice, gusto niyong i-boycott ang mga produkto na kanyang ini-endorso. Good luck.